Maayong hapon sa atong mga viewers sa Super Balita Cebu ug Sunstar Cebu. Unsa marong mga adlaw, ha? Mayo sa rong adlaw, adlaw ron sa mga kasing-kasing. Valentine's Day. So magminahalay tarong adlaw niya, maghisgot pud ta og kanang sugilanon sa gugma, kanang second chances, kana bang giingon nga kuan kining nagkabalik, nagbalik, daghana ra bagyong nga disgrasya aning magbalik, no? Labi na kung ang duha ka binuhat o usa ka binuhat minyo na or duna na commitment sa lain, unya nagkabalik, nagka-rekindle o na banhaw ni kayo pagbalik ang pagbati, no? Pero depende ra na sa sitwasyon. So karon ato nangisgutan usa mo na atong sugilanon karon, parte ni sa gugma, sa second chances, no? Second chance, ikaduhang higayon. Kay naa ra bay giingon nga love is sweeter the second time around, no? Mas tamis kuno ang gugma sa ikaduhang higayon, no? Kanang mahigugma ka nga kining mahigugma ka sa tao nga kanang dunay kagahapon tali nimo, imo bang ex or imong crush, unya duna diay mo naka-crush di mo kaniadto. Kini atong sugilanon karon, kuan ni almost one decade na po nakatuig ang ilang relasyon, unya nagkabuwag. So ang atong leader center karong hapon na, mga viewers sa ka-viewers sa Super Balita Cebu o Sunstar Cebu, mao si Carmel. Matod pa ni Carmel, single pa ko until now, bisan 45 years old na ko. Hapit na ni siya mag half decade, no? 5 ka dekada na ni hapit iyang edad. Naingani ko tungod sa akong experience kaniadto nga nabalik karon o nabanhaw. Duna ko'y boyfriend kaniadto nga itago lang nato sa alias nga Ruel. Maguwang siya nako og 5 years. Classmate mi sa college ug didto nagsugod ang among relationship nihangtod og almost 10 years, but nagkabuwag mi. Ako siyang gibuwagan. Human nako nahibaw nga nakabuntis siya sa ilaha, so sa ilang dapit sa lalaki.
Ang nisulti pod nako ang iyang babae nga cousin. Nihangyo siya pero wa nako naminaw siyang reason. Sinipauli siya sa ilaha ug wa nako nahibaw naunsa siya. Adto lang December, adunay ni friend request nako sa FB. Akong gitanaw ang profile, siya diay. Wa nako gi-accept but ni chat siya nako. Niuli siya aron pakaslan diay ang babae pero nakabuwag sila 5 years ago kay gitaban og foreigner ang iyang asawa ug wa na sila nakahibaw asa. Naa sila duha ka mga anak. Nihangyo siya nako og magbalik mi kay mo file siya og annulment kay kaya niya. So pasabot ani gastuhan. Mao ni ang akong patabangan o patambagan nimo, Noy Kulas. Musugot pa ko sa iyang offer. Naa pa ko'y feeling niya until now. Daghang salamat, Carmel. Carms, maayong hapon nimo diha og sa tanang viewers nga nagsunod aning atong tulumanon Tambagi ko ni Kulas kada hapon sa Biyernes. So ready kay ha nung Friday wa ta kaani dinhi kay duna tay gipamati sa lawas. So wa lang ko moahat gyud, may gani kay nisuol sa wala pa ko makalakaw sa balay. So mao na ano nga absent ta ni atong miaging Biyernes. So mga itag sorry ni atong mga suki nga mga viewers dinhi sa atong FB page sa Super Balita Cebu ug Sunstar Cebu. Adlaw lagi ron sa mga kasing-kasing, so haom kay ning sugilanon ni Carmel, no, nga nibalik ang iyang uyab, nibalik na niya, no, na gustong makigbalik, gustong banhawon ang ilang relasyon kanhi nga nagkabuwag sila tungod kay nakapamabdos ang lalaki. So Carms, sa akong sabot, 10 years, ibutang ta lang 10 years, almost 10 years mo na, 45 na ka karon. Sigasyon sad nako nga mga sobra na pod sa dekada, no, kung 10 years ang inyong relationship. So, ang kanigong mga second chances duna ninindot bayaan pod ni nga mga relasyon. Gaw basta walay kabilinggan ang duha ka mga binuhat. Lain na sab na, no? Nindot man na ibanhawon ang relationship nga naputol, labi na katong ilang Carmel nga walay klarong closure kay wala siya maminaw sa unsay rason ni Roel nga nakapamabdos man tuod siya, no? So igo na diay na nga buwagan. Well, depende kung dunay mga sayop ang mga tao, but mao man na kang Carmel nakahukom man siya, wala na paminaw-paminaw, iyang gibuwagan bisan naa pa siya feeling. So may bang give it a try, no? Nindot man sab gyud nga kining banhawon nya mas paligunon ang relasyon. But depende lagi kung <clears throat> wala na mo'y mga kabilinggan sa kinabuhi. So mao na. Kung dunay mutual relationship o kanang panagrespetuhay sa duha ka mga binuhat, nindot na, no, makapalig-on na sa relasyon. So usa nas mga sukaranan kung maayo ba o di, Carms, ang pagbanaw sa inyong relationship. So duna sad mo'y mga kuano kanang makat-on mong duha, si Ruel makat-on, labi na gid si Ruel makat-on sa iyahang sayop, no, nganong natintal siya, nganong nakapamdo siya, nakabuntis siya og laing babae didto sa ilaha. Usahay gyud nagi ning tentasyon, no, maglisod gyud ta usahay og lingkawas ana mga tentasyon. So Carms, sa di pa ko mopadayon sa pagtubag gyud sa imuhang pangutana, usa pod sa imuhang kuan, imuhang huna-hunaon kung nakapasaylo ka ba ni Ruel sa iyang gibuhat nimo, bisan tuod kung duna pa kay pagbati until now. Kung dili ka pa ka makapasaylo niya, makadawat anang iyang duha ka anak, duha ba to o duha ka anak, ayaw lang sa i-explore ang kanang pagpakig hiuli niya, pagpakig-uli niya. Unya, ikaduha, sunod nimong buhaton, buksi ang inyong communication alang inyong duha. Kana bang magsultihanay mo, start sa friendship. Unya diha nimo makita kung angay ba bang magbalik o dili. Duna ba mo'y kanang angay pa bang balikan, no? Bisan tuod kung duna ka pa'y feeling o duna pa sa mo'y feeling kamong duha. Unya nakanindot kining kung i-acknowledge ninyo ang duha ninyo ka mga sayop, pananglitan duna ba kay pagkuwang pod sa iyaha or nganong natintal siya or sa habig ni Ruel nga bisan tuod kung nahigugma siya nimo og maayo, nahigugma kag maayo Ruel, kana kung naminaw ka karon, nahigugma kag maayo, wala ka magpatintal, no? So lesson learned. Karon gibiyaan ka na sa imong asawa. So mao na. So dunay mga risgo. Carms, dunay mga risgo. Akong hisgutan kining una, kining magbalik-balik, no? Kana bang mao bitaw nang giingon nga duna kunoy mga asawa nga historical. Dili hysterical ha, historical ngano man magsigig hisgot sa mga past nga mga mistake. History. Magsigig historical kuno, nahimo na ng joke. Ikaw sa una napo kabuk imong uyab. Sa wa pa ta magkauyab, unya sa deng uyab na ta gipun-an pa gid nimo og lima. So duna man gyud mga lalaki nga mausab gyud, no, kanang bisan lalaki or babae, kay ang tao capable man gyud na sa pagkuan kining sa pag kanang pag-usab, no?
Duna tay nature nato nga mausab, makausab nato. Maabot gyud ang time. Bisan gani kung tan-aw nato, if you're a Christian, tan-aw nimo sa Bible, dunay grabe kay mga past, Saint Paul lang daan, no? Grabe kay persecution ngadto sa mga early Christians. But nausab siya, nahimo siyang numero uno nga ebanghelista. Lig-on kaayo nga ebanghelista. Grabe siya nga pagka-ebanghelista. So, ang tao, duna diay capability to change. So, dili ta mo judge. Ikaduha nimo, Carms, damage na ang imong trust, no? Kana bang nadaot ng imong kuwangan na ka, dili na ka kaayo mo salig kang Ruel. Ngano man tungod sa iyang gibuhat nimo nga nakapamabdos siya og laing babae. So, usa na sa imong paghahuna-hunaon. Unya, kining ikatulo, mao na akong giingon nimo, mag-start mo og friendship again, no? Tan-aw nimo. Angay pa bang ipadayon o dili? Damage naman. So, kanang imong angay pa ba nimong imuhang buhion o inyuha bang buhion pagbalik ang inyong relasyon nga naputol na, imo nang gibiyaan, inyo nang gitalikdan. Siya nagminyo ngadto sa babae nga nakabuntis, ikaw you remain single. Naagi mga babae nato manghigala, no? Duna mga babae nga grabe ang gugma. Kining ganing pakamatya na lang gyud, dili na gid sila mahigugma paglain kay nahadlok na sab sila nga unsa man mahigugma og usab, masakitan og usab. So mao na wala sila musulod og lain nga relationship. So arita, Carm, sa iyong pangutana, no, human naman ko hisgot parte ng mga about sa second chances nga relationship, unsay possible mahitabo. Ingon na una gyud, Carms, siguraduha una kung ang gipanulti ni Roel tanan tinuod ba. Nakabuwag ba gid sila sa iyang asawa? Gibiyaan ba gid siya 5 years ago? Unya, ang pinakaimportante gyud, unsa man kana bang nganong gibiyaan man siya, Carms? Unsa may sala niya, no? Unsa may sala niya nga gibiyaan man siya? So mao na imong susihon gyud maayo, Carmel, sa di ka pa makigbalik kang Ruel, no? Kana bang imuhang siguraduhon nga wa day ka masayop sa pagpakigbalik o wa di ka mosayop sa imuhang pagpakiguli niya, no? Kanang paghatag niya og kaugalingon o kanang ikaduhang higayon. Mao na imong tan-awon og maayo nimo, Carms, karong mga kining gusto siya makigbalik diha nimo. Unya, kung ma-confirm nimo nga nakuanan nagka Buwag gid sila, gibiyaan siya siyang asawa, unsa may mga rason, no? Imo ginang kuykuyon og maayo kung basin diay gibiyaan siya tungod kay irresponsable or abusado. Duna may mga bana nga kining dili sila irresponsable, they provide, no, nga mga kuan nga sa tanang panginahanglan, but they are very abusive in a relationship. Labi na niya ng grabeng selos nga duna nay physical ug mental nga kining gibuhat. So wa ta mahibalo, Carms, kung mao din ang rason sa asawa unya wa na gyud magpahibaw kung asa na siya. Ilang na lang nahibaw-an nga nikuyog og foreigner. So mao na ang imong kuanon kining imong buhaton. Unya kung duna na kay kung positive tanan, no? Pabor tanan, positive tanan ang imuhang nakuykuyan nga kining kasayuran dito, Carms, no, nga nakuha nimo nga tinud-anay nga si Roel responsable, mahigugmaon, nagatiman sa mga anak, naghatag ug nagpakita og gugma ngadto sa iyang asawa, but in spite of that iyang gibuwagan ang iyang bana. So kana dako na kay nang merit nga angay nimong pakigbalikan si Roel. But kung makigbalik ka, mas may sabna nga sugdan ang process annulment, no? Kini bang aron duna ba'y padulngan pod ba? 45 ni ra ba ka unya? So assume nako nga 50 na pod si Roel. So kung mga anak man gani mo, kung magkaanak man gani mo, kinahanglan within marriage. Kay kining 45, kung wala pa lang ni mga kuan, mga early nga mga signs nga magmenopause na, posible pa ning mumapdos, Carms, makabaton pa mo og anak kana kung gusto man kang magkaanak mong duha. So mas may pod nang ipahimutang tanan kanang annulment process nga iyang brought up is a good direction nga para sa inyong relationship. But susiha pod, no, og maayo kung konsultaha pod ang og maayo ang kanang imuhang inyo abogado nga inyong dangpan kung mahimo ba nga gamiton ang presumptive death, kana bang pila na ka tuig nga wala na balita, wala ka na balita sa asawa, si Roel wala na kay balita o sa imong asawa, mahimo man magamit tingali ang presumptive death, but mao na ang abogado na mo determine niana. So hinaot pa unta nga kanabang dili ninyo dali-dalion pagbalik, Roel, Carms, ayaw ninyo dali-dalia pagbalik ang inyuhang relationship. Start hinay-hinay. Kanang duna pa ba'y kung ang inyong pagbanaw sa inyong pagbati, angayan pa ba? Pareho pa bag intensity? Duna ba excitement? Basin nabaguhan lang mo.
So start again as friends, no? Kanang managhigala mo, mag-date og balik, mag-communicate, mag-chat, mag-video call, unya tanawon niyo balik. Balikan ninyo mga lugar kung naa pa katong asa mo mag-date sa una, asa mo mangaon, nindot pod na nga inyong i-reminisce o handumon ang kagahapon. So nindot na siya, no, kanang handumon ang kagahapon, kining hisgutan ang kagahapon. Kung positive man ang tanan nga nakuha nimo, Carms, nga mga information regarding ni Roel. So ingna si Roel, dili mo magdali, hinay-hinay samtang magpaabot pod mo sa resulta sa annulment or katong imong petition o petition ni Roel nga presumptive death, kung kanabang gi presume nga patay na ang partner ka, wala na gyoy bisan usa na lang, wala gyud magparamdam, kanabang bisan kalag wala na magparamdam, mas may pangkalag magparamdam usahay, pero ang asawa ni Roel wala nang magparamdam. So ana na lang kanang mo na gamiton kay mas dali. Ingon pa sa ako mga amigong abogado, mas dali na kaysa annulment. But mo lagi na kinahanglan dunay ang korte ra man sab may mo grant ni ana, no, ana nga petition. So ipaagi gyapon na o korte, pero mas dali na nga process ingon sa akong mga higala nga mga abogado. So mao na ipahimutang ayaw pagdali-dali mong duha, kana bang usahay man gud kanang grabe ta kay excitement, kana galing uban, no, kanang diha lang mabanaw ang relationship sa reunion. Muna mga asawa di gyud ganahan ang mga bana nga mo tambong, kinsa may ex nimo ana, kani kani kani, nganong magtan-aw dayon ba, magtan-aw dayon sa kanang Facebook, kinsa man ni, kinsa ning bayanan tupad nimo, sige ni tan-aw nimo, oh nila, oh unom ka buok pictures, tupad gyud mo siya ro, nagtupad gyud mo, wala gyud mo mag kanang social distancing, nganong yung pirmi mong tupad? Mayra ba kay nabay mga bana, no, o mga asawa nga mga amigo, dara bay mga asawa nga abtikig mata, unya kanang ingnon ra ba dayon ka nga wife's instinct never been failed, wa gyud kuno masayop ng instincts mga asawa, labi na sus, labi na ka na makatumong kag asawa nga grabe gyud ka selosa, no? Nya so makit-an lang gani nga magsugat mo sa imong ex, maingon dayon nga ang mata, ang mata. Anas ka kuan, anas dan gilakwan ang mata. Kung sige kag tan-aw na niya, bisag wa gyud ka mo tan-aw gud, wa gyud ka kita. So kana maingon ana nga mga kuan, mga situation. So mao na kinahanglan gyud, Carms, nga dili mo magdali-dali, dili ninyo inyong i-work out ang inyong relationship nga dili dali-dali kay you need time, no? Kung na-healed na ka, murag Kanang sa pagbalik ninyo kinahanglan completely healed na ka, Carms, no? Naka-forgive na ka. So mao na naa ang trust yun. So dili magdali-dali. Kinahanglan iproseso ang tanan, kanang ipahimutang ang tanan, dili kay kanang tungod lang sa excitement ninyong duha. December pa gud mo, February pa ta. So kung naa man mo nag-date mo karong February 14, very good. No, nindot na. But ayaw mo pagdali. Kung unsa man gani, ari na sa June, kung gusto ka, o ari sa July, makita ninyong duha kung angay pa bang balikan ninyo ang inyong relationship. Nindot man sad magbalik, no? Kay duna man ko'y mga higala pod, duna ko'y mga amiga, amigo nga nangaminyo silang duha, but in the end nagkabuwag silang tagsa ka partners, sila na gyud ang nagkadayon. So kay love is sweeter the second time around lagi, no? So mao na naa kining dili lang gyud magdali-dali kay usahay ra ba sa maling akala na kana bang ato bang pasayop nga pagtuo ba tungod ra dayto sa excitement, unya mamatay ra pod diay. Kung di man gani tungod kay namatay na lang kay namatay ang pagbati, namatay og balik, nalaos tungod kay wala pa diay completely healed. Duna pa diay mga gitaguan, mga kuan nga kanabang gitaguan nga kasuko, no? Kay ubos, kuwang sa pagsalig. Labi na nimo, Carms, nga imuha siyang wala ka makakuan kini bang wala ka makadawat nga iya kang giluiban kaniadto. So mao na angay nimo nang una-una og maayo, una dili magdali-dali. So mao na nay imong angay huna-hunaon. So maayong hapon ninyo diha, Carms Sartip unya og Anisita Lipitin Proninsa. Maayong hapon nimo diha, no? Kini bang daghang salamat sa inyong pagtan-aw. So arita sa mo ni atong kuanon, atong paghisgutan karon o gihisgutan nato kining kang Carmel. So tan-aw nato kung duna bay mga reactions ang atong mga viewers kay ato man ning kunan ay mo kaiwaw ha, ay mo pag kaikog. So nagtan-aw po day atong higala si Jerome Tigli sa GMA 7 Cebu. Jerome, maayong hapon nimo diha, ato intern sa una dire sa Superbalita niya. Ako pod ning kuan kining kababayan sa Cebu Normal University. Maayong hapon nimo diha, Jerome, ug sa imong asawa. Mag-date ra ba tingali ni ron sila. So ay mo kaikog, no, pag kung duna mo'y dugang tambag sa atong kuan, bukas ta dinhi sa ato ang tulumanon sa Super Balita Cebu ug Sunstar Cebu. Kay mas maayo man sab gud nang duna mo'y kuan ba, daghan ang mutambag, daghan ang mugiya, labi na atong dunay mga kuan, no, dunay mga mga kuan, mga huna-huna, dunay mga kasinatian nga nakasuway na aning second chances kung pagkabanhaw sa kining tagsa ka pagbati. So mao na naa. Unya kay kuan man, Valentine's Day man deron, duna tay basahon nga balak diay, no? Kini bang haom ba karon ba sa atong kuan. English ni balak ni Rowie. Niyang balak, "I choose to love you in silence. For in silence, I find no rejection." Sa mga torpe ni, no? Nga balak kana bang mahadlok masakitan. I choose to love you in loneliness. For on loneliness, no one owns you but me. I choose to adore you from a distance, for distance will shield you from pain. Will shield me from pain. I choose to kiss you in the wind, for the wind is gentler than my lips. I choose to hold you in my dreams, for in my dreams you have no end. So wala naman tay panahon, mao tay panapos nato sa atong tulumanon dinhi sa Super Balita Cebu og Sunstar Cebu. Happy Valentine's Day sa viewers nato. Nya <clears throat> traffic na sa Bruno, so hinaut unta nga di na mo magtapok. Uy, ana lang mo sa balay kung mag-date mo, order na lang mo online aron di ta maglisod pag-uli. Kay based on experience, grabe gyud ang traffic basta Valentine's Day. Labi na diha sa GY padung ngadto sa Busay. Ambot unsa nang nganong magdungan gyud og <laughs> date ang tanan. So maayong hapon natong tanan. Thanks God it's Friday. Again, happy Valentine's Day. Maayo o malipayong adlaw sa mga kasing-kasing.